Isang nakakagulat na rebelasyon ang ibinunyag ni Jericho Rosales sa mismong burol ni Pilita Corrales, na siya raw ang nobyo ni Janine Gutierrez. Marami ang nakapansin sa pagiging malapit ng dalawa, lalo na sa mga sandaling lumuluha si Janine at inaalalayan siya ni Jericho. Nang tanungin si Jericho ng media kung ano ang tunay nilang relasyon, tahasang sagot niya, "Kami na ni Janine." Nagulat ang lahat sa prangkang pag-amin ni Jericho. Hindi ito inaasahan, lalo na sa gitna ng isang malungkot na okasyon. Ayon pa sa aktor, matagal na nilang itinatago ang relasyon dahil sa respeto sa kani-kanilang pamilya at karera. Pinili raw ni Jericho na lumantad dahil ayaw niyang magkunwari sa harap ng matinding lungkot ni Janine. Marami ang natuwa sa suporta ni Jericho sa pamilya ni Janine, lalo na sa mga sensitibong oras ng pagluluksa. Nagpost din si Jericho sa social media ng larawan nila ni Janine na magkayakap, may caption na puno ng damdamin. Sa isang panayam, sinabi ni Janine na si Jericho ang isa sa mga naging sandalan niya sa mga mahihirap na panahon. Puno ng emosyon ang bawat sandali sa burol. Ngunit tila ang presensya ni Jericho ay nagsilbing lakas ni Janine. Naging inspirasyon sa ilan ang katapatan at pagmamahalan nina Jericho at Janine sa gitna ng trahedya. Sa huling gabi ng burol, sabay na nagbigay ng mensahe sina Janine at Jericho bilang pasasalamat. Ang burol ay naging pagkakataon hindi lamang para magluksa, kundi para magbahagi ng bagong simula. Habang ibinababa ang kabaong sa huling hantungan, mahigpit ang hawak nina Jericho at Janine sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat, mas pinili nilang harapin ang mundo ng magkahawak kamay, mas matatag, mas totoo. Nag-viral agad ang balitang ito online, umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga. May ilan na natuwa para sa kanila, habang ang iba naman ay nagulat sa timing ng kanilang pag-amin. Pinatunayan nila na ang pag-ibig ay pwedeng lumago kahit sa gitna ng kalungkutan at pagdadalamhati. Mas lalo raw naging matibay ang kanilang samahan dahil sa pinagdaanang pagsubok na ito. May mga balita rin na nakatanggap sila ng suporta mula sa kani-kanilang pamilya matapos ang pag-amin. Hindi inaasahan ang ganitong eksena, pero minsan nga ay ang mga trahedya ang naglalapit sa mga puso. Ang mga mata ng publiko ngayon ay nakatutok sa susunod na kabanata ng kwento nina Jericho at Janine. Kung ito nga ba ay simula ng isang mas matibay na samahan, panahon lamang ang makapagsasabi. Sa ngayon, malinaw na isa't isa ang pili nila, at iyon ang pinakaimportanteng bagay sa lahat. Kahit sa gitna ng lungkot, may pag-ibig na nahanap, at ito ang kanilang kwento. Isang nakakagulat na rebelasyon ang ibinunyag ni Jericho Rosales sa mismong burol ni Pilita Corrales, na siya raw ang nobyo ni Janine Gutierrez. Marami ang nakapansin sa pagiging malapit ng dalawa, lalo na sa mga sandaling lumuluha si Janine at inaalalayan siya ni Jericho. Nang tanungin si Jericho ng media kung ano ang tunay nilang relasyon, tahasang sagot niya, "Kami na ni Janine."
Nagulat ang lahat sa prangkang pag-amin ni Jericho. Hindi ito inaasahan, lalo na sa gitna ng isang malungkot na okasyon. Ayon pa sa aktor, matagal na nilang itinatago ang relasyon dahil sa respeto sa kani-kanilang pamilya at karera. Pinili raw ni Jericho na lumantad dahil ayaw niyang magkunwari sa harap ng matinding lungkot ni Janine. Marami ang natuwa sa suporta ni Jericho sa pamilya ni Janine, lalo na sa mga sensitibong oras ng pagluluksa. Nagpost din si Jericho sa social media ng larawan nila ni Janine na magkayakap, may caption na puno ng damdamin. Sa isang panayam, sinabi ni Janine na si Jericho ang isa sa mga naging sandalan niya sa mga mahihirap na panahon. Puno ng emosyon ang bawat sandali sa burol. Ngunit tila ang presensya ni Jericho ay nagsilbing lakas ni Janine. Naging inspirasyon sa ilan ang katapatan at pagmamahalan nina Jericho at Janine sa gitna ng trahedya. Sa huling gabi ng burol, sabay na nagbigay ng mensahe sina Janine at Jericho bilang pasasalamat. Ang burol ay naging pagkakataon hindi lamang para magluksa, kundi para magbahagi ng bagong simula. Habang ibinababa ang kabaong sa huling hantungan, mahigpit ang hawak nina Jericho at Janine sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat, mas pinili nilang harapin ang mundo ng magkahawak kamay, mas matatag, mas totoo. Nag-viral agad ang balitang ito online, umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga. May ilan na natuwa para sa kanila, habang ang iba naman ay nagulat sa timing ng kanilang pag-amin. Pinatunayan nila na ang pag-ibig ay pwedeng lumago kahit sa gitna ng kalungkutan at pagdadalamhati. Mas lalo raw naging matibay ang kanilang samahan dahil sa pinagdaanang pagsubok na ito. May mga balita rin na nakatanggap sila ng suporta mula sa kani-kanilang pamilya matapos ang pag-amin. Hindi inaasahan ang ganitong eksena, pero minsan nga ay ang mga trahedya ang naglalapit sa mga puso. Ang mga mata ng publiko ngayon ay nakatutok sa susunod na kabanata ng kwento nina Jericho at Janine. Kung ito nga ba ay simula ng isang mas matibay na samahan, panahon lamang ang makapagsasabi. Sa ngayon, malinaw na isa't isa ang pili nila, at iyon ang pinakaimportanteng bagay sa lahat. Kahit sa gitna ng lungkot, may pag-ibig na nahanap, at ito ang kanilang kwento. At Janine sa gitna ng trahedya. Sa huling gabi ng burol, sabay na nagbigay ng mensahe sina Janine at Jericho bilang pasasalamat. Ang burol ay naging pagkakataon hindi lamang para magluksa, kundi para magbahagi ng bagong simula. Habang ibinababa ang kabaong sa huling hantungan, mahigpit ang hawak nina Jericho at Janine sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat, mas pinili nilang harapin ang mundo ng magkahawak kamay, mas matatag, mas totoo. Nag-viral agad ang balitang ito online, umani ng sari-saring reaksyon mula sa publiko at mga tagahanga. May ilan na natuwa para sa kanila, habang ang iba naman ay nagulat sa timing ng kanilang pag-amin. Pinatunayan nila na ang pag-ibig ay pwedeng lumago kahit sa gitna ng kalungkutan at pagdadalamhati. Mas lalo raw naging matibay ang kanilang samahan dahil sa pinagdaanang pagsubok na ito. May mga balita rin na nakatanggap sila ng suporta mula sa kani-kanilang pamilya matapos ang pag-amin. Hindi inaasahan ang ganitong eksena, pero minsan nga ay ang mga trahedya ang naglalapit sa mga puso. Ang mga mata ng publiko ngayon ay nakatutok sa susunod na kabanata ng kwento nina Jericho at Janine. Kung ito nga ba ay simula ng isang mas matibay na samahan, panahon lamang ang makapagsasabi. Sa ngayon, malinaw na isa't isa ang pili nila, at iyon ang pinakaimportanteng bagay sa lahat. Kahit sa gitna ng lungkot, may pag-ibig na nahanap, at ito ang kanilang kwento.